Nabalitaan niyo na ba itong pinakabagong ramen house sa Santa Maria, Bulacan na nakilala dahil sa napaka-affordable at premium taste na lasa ng mga ramen nila at ibang klase pa ng Japanese food, kaya naman hindi nakapagtataka na nakatanggap sila ng tumataginting na 4.9 rating sa 274 na nag-review sa kanilang page? Kaya naman sa lahat ng mga taga Santa Maria, Bulacan at mga karatig bayan, eh magandang balita to dahil hindi nyo na nga raw kailangan lumayo para matikman yung pangmalakasang ramen nila. Ito nga pala ang Keigo Ramen Katsu Santa Maria Branch na matatagpuan sa Governor F. Halili Road, Barangay Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan. Sa gilid lang sila ng Seaoil Bagbaguin Branch at available din sila sa Waze kaya madali lang naman sila puntahan. Sa mga magdadala naman ng sasakyan, eh less hassle na sa pagpapark dahil malaki yung parking space nila. At sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila araw-araw mula alas 11 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi at nag-e-extend naman sila hanggang alas 10 ng gabi kapag Biyernes at Sabado. Heto nga pala yung menu nila na maaari nyong i-post para makita nyo yung presyo. At ilan nga sa mga pwede nyo subukan dito ay yung iba't ibang klase ng ramen nila, kagaya ng Keigo Ramen Supreme na napaka-thick ng broth. Andyan din ang Hakata Ramen kung ang hanap mo ay milky flavor at manipis na noodles. At kung mahilig ka nga sa spicy, eh must try itong tantan men nila. Meron nga rin pala sila ditong dipping ramen na perfect kapag mainit ang panahon. And another good news nga, eh meron na silang mga occasional ramen, kagaya na lang nitong ramen na ginamitan ng miso soup. At swerte tayo na natikman natin tong Halloween special nila na para sa akin, eh pwede nilang gawing available araw-araw. At bukod pa sa mga ramen, eh pwede nyo idagdag sa FoodTrip nyo itong chicken karaage, tonkatsu, at andyan din ang katsudon at curry katsu para sa mga mahilig sa rice meals. At huwag nyo rin kakalimutan umorder ng mga ice cream nila na meron tatlong flavors gaya ng vanilla, strawberry, at yung bestseller nila na matcha flavor. Heto nga't isa-isa nang dumating yung mga bestsellers nila dito at isa nga pala sa strength ng business na to, bukod sa masasarap yung pagkain nila, eh yung kanilang customer service na mapapawaw ka na lang. Una ko na ang tinikman itong tonkatsu na malambot yung laman at crispy naman yung labas. At pagdating naman dun sa dipping sauce, eh meron siyang tamis asim pero wag nyo lang sosobrahan para sakto lang yung lasa. Para sa akin, eh the best din talaga itong chicken karaage nila and wag nyong kakalimutang orderin pag pumunta kayo dito. Pinaka nagpasarap nga talaga dito ay yung mayo dipping sauce nito at na-enjoy ko rin na kainin yung shredded na cabbage. At heto nga tinikman na natin yung limited edition nila na para sa akin, eh panalo yung lasa na medyo thick yung broth at may umami at creamy flavor at saktong-sakto lang yung sipa nung anghang. At nagbigay din ng extra flavor yung bean sprout na crispy at may popping effect. At kung rice meals naman ang hanap mo, eh must try yung curry katsu nila na more on spices yung malalasahan mo. At wag mo nga palang kakalimutan tikman yung mga ice cream nila, lalo na yung matcha flavor na kakaiba yung lasa. And overall nga, eh I highly recommend itong resto nila para sa mga nagke-crave ng Japanese food. Kaya naman kung naghanap ka ng pangmalakasan ramen o nagke-crave lang sa Japanese food, eh bisitahin nyo na sila dito sa Santa Maria, Bulacan. I-mention mo na rin yung mga kaibigan mo na mahilig sa ramen at sa Japanese food. At ngayon nabalitaan nyo na. Alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!